Sige na. Eh, magluluto na ako. Kunin nyo ba yung pagluluto ko? O, sige, kunin nyo na.
Ay, isa tayo para...
Ano po sa inyo? 100 lang po. Kano? Mahal yan, te. Uy, bakit naman yung alcohol?
Sabi mo gawa sila behind the scenes ah. Behind the scenes, gawa ka sila. Sila. Oo.
Eh, ano muna yung ano natin? Pagluluto natin.
Scan mo rin yung ilalim ng pang sa ilalim. Kunwari mga
Ay, tapos hindi ka na mag-interview?
manager. Mama Ines. TikTok tayo doon pa.
Sa question na lang.
Ikaw, interview na?
Apo.
Dito?
Apo.
Para kita sa video ko rin. May video.
Paano po ba kayo mas prefer niyo? Saan po kayo mas komportable? Sa video po ba or audio lang po?
Audio lang.
Ano?
Sa video po ba or audio lang po? Kung saan po kayo mas komportable? Okay lang po ba nakikita po yung face niyo?
Saan nyo ba gagamitin yan?
Sa research po namin.
Research Anong school?
Straight po.
Ah, dyan.
Oo.
Sige, photo kayo.
Ikaw na lang.
Ah, sige, ikaw na.
Kaya ano nagdidiyas naman ako mag-video.
Mag-video na lang ako.
Tapos gamitin mo na rin yan as recorder. Ay, may question ka na?
Paano?
Kayo ng cellphone yun? Ay, kay Kuya pala yan. Hello po.
Hello.
Tapos Kuya, ano, if okay lang po, ipopost po namin ito sa Ay, sa YouTube!
Ito sa YouTube ko talaga ito ipopost.
Yay!
Kasi nagbablog ako.
Ay!
Hi!
Hello, guys!
Makikita niyo yung mukha niyo pag ano.
Ang audio.
Okay, sige.
Kuya, baka naman ba? Sakto-sakto pala eh, nag-vlog din si Kuya.
Video mo na muna.
Ito na sa akin ah.
Kailangan subscribe niyo ako ha.
Oh, sige po.
<laughs> Okay. Oh, tanong na kayo?
Meron na po.
Aba, wala pang customer. Okay. Marami ba yan?
Konti lang naman po. Good afternoon po. Nandito po kami upang interviewin po kayo para sa aming research. Na pinamagat... Ay, ulit. Good afternoon po. Nandito po kami ngayon upang interviewin kayo sa aming research na pinamagatang ang mga hamon at tagumpay ng isang fried chicken vendor. Ano po ang inyong pangalan at ilang taon na po kayo?
Ang pangalan ko po ay... Pwede ko sabihin dito.
Opo, okay lang po.
Japeth.
Sige po.
Okay.
Si Kuya Japeth po ay isang fried chicken vendor at nagbablog din po siya. So subscribe po kayo sa kanya. Ano po yung channel niyo, Kuya Japeth?
Daddy Good Duo Vlog. Daddy Good Duo Vlog.
Gaano na po kayo katagal sa pagpapatakbo ng business po ninyo na ito?
Dito sa itong business ko na to ay 1 year na mahigit. Tapos yung isang business ko na ganito rin, pero part lang siya, mga 3 months na siguro.
Maaari po ba kayong maglahad ng inyong tagumpay at kung paano binago ng business na ito ang inyong buhay?
Noon ay ako ay nagtatrabaho sa Makati, no? And nag-resign ako doon sa work ko para makasama ko yung pamilya ko dito sa Cavite, no? And Ito, nag-start akong dahil meron akong sari-sari store noon. No, hanggang ngayon may sari-sari store din ako. Ito yung katas ng ating sari-sari store, yung sari-sari store namin. Yun talaga yung business namin habang ako ay nagtatrabaho. No, si Commander ay nasa bahay. And yun, nag-start ako nito. Nabili ko ito sa kumari ko dito, yung pwesto. Pero ito pinagawa ko na siya eh. Pinagawa ko na. Kaya dati kasi dyan lang sa labas, sa cart, no? So, pag umuulan at saka maraming alikabok dyan sa labas, kaya nag-decide ako na magpagawa ng ganito para naman mas social, mas malinis, komportable, ganun.
Base po sa inyong pansariling karanasan, ano po yung mga salik na nakakaapekto sa business po ninyo na ito?
Mga ano?
Mga salik po, mga pangyayari, weather, ganun.
Ano yan? Ah, siguro yung nakaka-apekto lang naman sa akin yung siyempre natural talaga yung pagod, no? And puyat, siyempre yung sa customer. Pero ano naman tayo doon, bago natin na ginawa to, nagnegosyo tayo ng ganito, dapat alam na natin lahat kung ano yung mga posibleng mangyari.
Yun na nga po, yung mga proseso po para ma-achieve yung golden brown. Ito po yung golden brown. Ito po yung mga proseso para ma-achieve po yung ganito kagandang quality at texture ng chicken.
Actually, mainit eh.
Yan o. Ang ganda ng texture ng chicken nila guys.
Actually, ito ay wala naman din akong masyadong alam sa fried chicken, no, sa pagluluto, no. Pero ang lahat naman natutunan mo kapag ka, ano eh, pagka interesado ka, pagka may goal kang gustong gawin sa buhay mo, gusto mong matuto talaga. Pero dati kasi trabaho din ako sa Jollibee. Pero doon kasi wala kang matutunan doon kundi magluto lang, ano, mag-prepare, no. Pero ginamit ko yon or ginamit ko yung ano ko, yung motivation ko, no, para at least maano ko kasi hindi basta-basta madaling magluto. Pero hanggang ngayon nag-aaral pa rin ako sa pagluluto para mas ma-improve ko pa rin.
Ano po yung mapapayo niyo sa amin kung sakali po na mag-start kami ng ganitong business, mapalago namin?
Kung ano yung gusto mong business, dapat yun yung piliin mo. Kasi maraming klase ang business eh. At saka ang business kasi nakakapagod, no? Depende na yung kita. Malayo kasi ang kita sa nagtatrabaho ka kaysa sa nagnenegosyo ka. So, nagtatrabaho ka, halimbawa ang sahod ko sa trabaho ko sa Makati ay 700 a day, no? So, dito, doble, mas triple pa. Kasi dalawa ito eh. Dalawa ito, tapos may sari-sari store pa ako. So, kaya bumitaw din ako sa trabaho. Kasi alam ko, mabubuhay ko na yung pamilya ko dito.
Pero yung payo ko sa inyo, kung yun talagang, kung gusto nyo mag-business, dapat handa kayo kung ano yung pupuntahan ng business ninyo. Kasi hindi lahat ng business ay successful. Hindi lahat ng business ay madali, no? Mahirap mag-business, lalo na kapag hindi mo masyado kabisado ang business na yon. Maraming business na pwedeng pilian, pero lahat yan, sa unang-una, ano ka talaga ng paghihirap. Paghirapan mo talaga. Hanggang sa marating na medyo okay ka na, kumikita ka na, at siyempre yung improvement habang nagbi-business ka, dapat inaaral mo yon para ma-improve, ma-improve. Walang katapusan ng pag-aaral habang nagbi-business ka.
Panghuli po, sino po ang inspirasyon ninyo para maitawid po ang lahat ng tagumpay?
So, madali lang pag ganun inspirasyon. Siyempre, yung pamilya natin, no, mga magulang natin, and siyempre to inspire at motivate. Yun talaga yung palagi kong sinasabi sa aking vlog na nagsimula rin ako sa walang-wala, nagkagawa ko ng bahay, napagawa ko yung bahay ko, meron akong bike, may motor, may tricycle, may bahay lupa, may business, kahit paano. Gusto ko ma-motivate yung mga tao na yung pabanding-banding lang na walang ginagawa, yung mga tao na akala nila hindi nila kaya. Kaya mo yan, basta subukan mo lang. Kasi mas limited kasi ang nagtatrabaho kayo kita kaysa sa nagnenegosyo ka. Kung masipag ka sa negosyo, mas malaking kikitain mo, mas doble. At isa pa, ikaw ang amo. Wala kang sinasabi na, boss, ganito, magpapahinga ako. Hindi. Anytime pwede ka magpahinga. Ikaw yung may-ari eh. Ingat lang kasi pag business ka, maraming tukso rin dyan. Marami rin tukso. Yung mga tao sa paligid mo, sisiraan ka, or marami, marami, marami. So kailangan maingat ka rin kasama.
Sige po, maraming maraming salamat po sa interview ito ngayong hapon.
Okay, maraming maraming salamat. So karangalan ko mga idol at mga kasari, no, na may isang grupo ng kabataan. Ayan, no, papakita ko sa inyo. Sinasama ko siya sa vlog ko dahil na ano tayo, no, na-interview tayo dito. And marami sila. Ilan? 1, 2, 3, 4, 5. Ang gaganda at ang gagwapo. Ayan, no, papakita ko sa inyo. Oh.
Gwapo daw, guys.
<laughs> Ayan pa iba. Oh. Say hi! So, yun, tapos na tayo, no? Na-interview natin. Kuya, ano pangalan mo, kuya?
Po, John Sabaldias po.
Ano pangalan mo? Yun, no? Habang nagluluto tayo kay Kuya Jan, no? Na kinuhanan yung ating kung paano tayo nag-start at paano tayo ma-motivate at paano tayo nag-improve sa ating business dito sa ating fried chicken, no? So, tapos na ang ating interview and feeling ko sikat na ako. Eh, joke lang. <laughs> And yun, maraming maraming salamat din Kuya Jan. Sana ma-inspired kayo, no? Bata pa kayo, marami pa kayong ang pag-aaral. Hindi yon sukat para tayo ay magiging umangat sa buhay. Maraming nakapag-aral, hindi umangat ang buhay, no? Kailangan natin yung determinasyon lang. Tapos yung, siyempre, yung goal natin sa buhay. Yun yung importante. Okay?
Good? Good ba?
Thank you po.
Thank you po.
Okay.
Maraming salamat po.
Kuya, pwede po ba kami magpapasa ng copy ng perspective ko? Yung sa video niyo po.
Okay. Tapos sa akin, ipasa mo rin yung video mo sa akin.
Ah, sige.
Okay. So, yun lang mga idol at mga sari, no? Maraming maraming salamat. At siyempre sa mga subscriber natin dyan, and sa mga bago nating subscriber din, no? Nasa ibang bansa, OFW. Maraming maraming salamat, no? Babalikan ko kayo lahat dahil busy pa tayo ngayon. Babalikan ko kayo lahat pagkatapos ng ating busy days, no? Bukas ay mag-celebrate naman tayo ng ating birthday. So mag-vlog tayo. Titingnan natin kung makapag-vlog tayo. Bye!
Like a Hellcat.